Magandang araw mga kabarangay. Kumusta na po kayo? Sa video pong ito ay gusto kong uh, i-discuss yung dalawang types ng proceedings o sa Tagalog po ay paglilitis sa barangay. Dahil uh, napili ko po ang uh, topic na ito dito sa particular na video ito. Dahil karamihan po sa nagme-message sa akin ay mga bagong lupon. So nagsesend sila ng personal message sa aking uh, messenger, minsan po ay sa aking phone, at minsan po ay dito mismo sa comment section ng uh, video ko dito sa Katarungang Pambarangay Channel. So mga kabarangay, ito po yung dalawang proceedings o yung dalawang klase ng paglilitis dito sa Katarungang Pambarangay Law. Mga kabarangay, bago po ako magpatuloy, uh, gusto ko munang mag-special shout out sa atin pong mga kabarangay na Batanggenyo. Sila po ay si uh, Barangay, uh, Punong Barangay Resti Recon at si Barangay Justice Herman Lucero ng Barangay Dagatan, Lipa City, Batangas. Kumusta po kayo dyan sa Barangay Dagatan? At uh, sana po magkaroon tayo ng pagkakataon na makapasyal din po ako dyan sa Lipa City. Okay, ano po yung unang type ng proceeding? Ito po yung tinatawag na Amicable Settlement Proceedings. Ito po ay isang proseso ng pagresolba sa mga hindi pagkakaunawaan sa antas ng barangay nang hindi gumagamit ng mga hudisyal na paglilitis sa pamamagitan ng paghikayat sa mga nagrereklamo at sa mga inirereklamo na ayusin ang kanilang mga hindi pagkakaunawaan. Isinasagawa po ito ng tagapangulo ng lupon o ito pong ating uh, mga punong barangay sa panahon ng mediation, at itong amicable settlement proceedings ay ginagawa naman ng ating mga pangkat tagapagkasundo. Ito pong three lupon members, three-man panel sa panahon naman ng conciliation. Ano naman ang essential requisite ng isang amicable settlement? Okay. Ang mahalagang sangkap para sa isang maayos na kasunduan ay ang pagsang-ayon ng mga partido ng una, malaya, pangalawa ay kusang loob na ibinibigay. Iyon ay iyon ang dahilan kung bakit ang isang partido, okay, ay binibigyan ng karapatang tanggihan. Ito po sa Ingles ay i-repudiate ang isang kasunduan sa kadahilanan na ang kanyang pahintulot ay nakuha sa pamamagitan ng pandaraya, karahasan, o pananakot. So, ito pong uh, essential requisite ng amicable settlement na ito ay maaari niyo pong matagpuan sa D O J Opinion number sixty Series of nineteen eighty-two. Ang mga uh, keywords po dito sa requisite na ito ay ang mga sumusunod. Kailangan yung pagsang-ayon ng mga partido, una, ulitin ko, ay malaya na ibinigay at kusang loob na galing sa kanila. Mga kabarangay, kung ito pong dalawang ito na aking nabanggit ay nakuha sa pamamagitan ng pandaraya, karahasan o pananakot, ito po ay pwedeng bawiin, pwedeng itanggi, o sa Ingles ay repudiate ng kahit sino sa mga partido. Mahalaga po na malaman natin ang mga bagay na ito. Yun pong isang tanong pa na kailangan bang pilitin na ang mga partido ay pumasok sa anumang amicable settlement sa harap ng lupon? Maganda po yung question. Ito po ang ating sagot diyan. Ang sagot po ay hindi. Ang mga partido ay maaari lamang pilitin na humarap sa lupong tagapamayapa para sa isang kinakailangan na paghaharap. Ito po yung mandatory confrontation, ngunit hindi para pumasok sa anumang mapayapang pag-ayos. Hindi po pinipilit na sila ay makipagkasundo. Sila po ay pipilitin lamang na mapagharap para sa isang uh, pag-aayos ng kanilang mga problema. Dito sa amicable settlement, okay? O sa ibang tawag ay sa Tagalog, eh, pag-areglo. Ang tanong po dito, Ang pag-areglo daw ba ay isang pagtanggap ng pananagutan? Ang sagot po ay hindi. Ito ay isang pagkilala lamang ng mayroong isang pagtatalo at isang nalalapit na paglilitis na inaasahan ng mga partido na dapat pigilan sa pamamagitan ng paggawa ng mga katumbas na pagpapakumbaba at pagsasaayos ng kani-kanilang mga posisyon sa pag-asang makuha ng patas na kasunduan at maiwasan ang pareho silang mawalan. Ang ganda po nun. Yun po ang sinabi ng uh, ating Supreme Court sa kaso nina Chavez versus Court of Appeals. Ito po ay matatagpuan sa G R number one five nine four one one, March eighteenth, two thousand five. Mga kabarangay, ito naman po yung pangalawang uh, katarungang pambarangay proceedings. Ito po yung tinatawag na arbitration. Dito po sa arbitration, ang mga hindi pagkakaunawaan sa antas ng barangay sa labas ng sistema ng hukuman kung saan ang nagrereklamo at ang inirereklamo ay magkakasundo sa pamamagitan ng pagsulat sa anumang yugto ng mga paglilitis, ito man ay sa mediation or sa conciliation. Ito po ang mahalaga, na sila ay tatalima sa arbitration award ng lupon chairman o pangkat tagapagkasundo. Ano pong ibig sabihin nito? Uh, sa practice po namin, itong arbitration, ito po ay ino-offer namin kung sakaling yung amicable settlement ay hindi posible. Okay? Sabi, sa anumang yugto ng amicable settlement, sa mediation man o sa conciliation, nasa kalagitnaan man ng proceedings, kung sadyang hindi makita ng mga lupon ang pagkakasunduan, maaari nyo pong i-offer na, oy, baka pwedeng kami na ang magdesisyon. Ngayon po, kung ang mga partido ay parehong sumang-ayon sa na ang lupon tagapamayapa ang magdesisyon sa kanilang problema, kailangan po sila ay susulat, okay? Sila po ay uh, magkakasundo in writing. Okay? Gagamitan po ito ng K P form number fourteen.
Okay? Na sila po ay magkakasundo na kung ano man ang maging desisyon ng lupong tagapamayapa, sila po ay tatalima o sila po ay susunod. Mga kabarangay, ha, ito pong arbitration, hindi po ito madalas ginagawa ng mga lupong tagapamayapa. Subukan niyo din po ito dahil uh, bahagi po ito ng katarungang pambarangay proceedings. Huwag niyo pong kakalimutan na meron tayong arbitration. Mga kabarangay, uh, gusto ko na rin i-discuss itong bagay na ito. Meron pong dalawang levels of amicable settlement proceedings. Para po sa mga dati ng lupon, ito po ay, alam ko alam nyo na ito. Pero bakit hindi mag-review? Ano po? For purposes po ng mga bagong lupon, gusto ko pong uh, i-discuss ng bahagya itong dalawang level of amicable settlement proceedings. Una, meron pong tinatawag na mediation proceedings. Ito ang unang level. Ika nga po ay first attempt ng pag-aayos ng hindi pagkakaunawaan sa na isinasagawa ng tagapangulo ng lupon. Ito po ay ang punong barangay, kung saan ang nagrereklamo at ang inirereklamo ay hihikayatin ni Kapitan na maayos ang kanilang mga hindi pagkakaunawaan. Tumatagal po itong mediation proceedings ng labing limang araw simula sa unang paghaharap ng mga partido. Pangalawa pong level, ito po yung tinatawag na conciliation proceedings. Ito naman ang pangalawang level. Ito po yung last attempt. Kung yung mediation proceeding ay yung first attempt para ayusin ang hidwaan, ito namang conciliation ay yung last attempt ng pag-aayos ng hindi pagkakaunawaan na isinasagawa ng pangkat tagapagkasundo. Ito pong pangkat tagapagkasundo ay kinabibilangan ng tatlong members. Isa po dito ay tatayong chairman, isa ay tatayong secretary, at isa ay tatayong member. Kung sakali at hindi mapagkasundo ni punong barangay ang mga naghihidwaang partido sa mediation, hinihikayat ng pangkat dito, dito po sa conciliation, na maayos ang kanilang mga hindi pagkakaunawaan. Kailangan pong hikayatin dito na uh, kailangan nyo na mag-ayos dahil ito na yung last attempt. Ito na yung huling uh, paraan para po namin kayo mapagkasundo. Otherwise, ay i-issuehan na ng certificate to file an action ito pong si complainant at doon na kayo maghaharap, doon nyo na ipagpapatuloy ang inyong uh, pagre-resolve ng problema sa korte. Ang lupong tagapamayapa po ay uh, madalas kong sinasabi sa akin pong mga lecture na tayo po ating pinipigilan. Okay, pinipigilan po natin ang mga partido na pumunta sa korte. Bakit? Dahil una, para po mabawasan yung uh, mga kasong nililitis doon. Pangalawa, para po hindi na magastusan yung ating mga kabarangay. Pangatlo, para hindi na sila maabala. Yun pong proseso ng pagsasampa ng kaso sa korte, ito po ay aming binabanggit during the hearing in order to discourage po yung complainant, yung respondent, na huwag na kayong pumunta sa korte. Ayusin na lang natin dito. Dahil ang, ang, ang kasunduan naman po sa barangay ay kinikilala din na legal ng ating uh, pamahalaan. Kinikila, uh, ang mga dokumento po, kagaya ng K P Form number sixteen, ito po yung amicable settlement. Ito pong K P Form number sixteen, pag ito po ay in-issue sa inyo na kayo nagkasundo sa barangay, ito po ay may uh, kaparehong bisa kagaya ng desisyon ng isang korte. Kaya po mga kapwa ko lupon, mga kabarangay, ito pong katarungang pambarangay, ito pong uh, mga proceedings na ito ay isa pong ay bahagi po ng alternative dispute resolution. Kaya uh, atin pong isulong ito para po sa kapakanan ng ating mga kabarangay. So, hanggang dito na lang po muna ulit. At ako po si Jeffrey, nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagtangkilik dito sa Katarungang Pambarangay Channel.